Approve na kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng Joint Patrol sa West Philippine Sea kasama ang bansang Japan. Ito ang ibinalita sa DZRH ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar. Sa ating panayam, sinabi ni Aguilar na bukod pa ang Japan sa nasa radar na ni PBBM na joint sales kasama ang Australia at nauna nang kasama sa paglalayag na Estados Unidos. Ginawa ni Aguilar ang pahayag matapos pangalanan sa isang news forum ang iba pang bansang interesado umanong magpatrolya sa pinag-aagawan teritoryo. Kabilang umano sa mga nagpahayag ng kagustuhang sumama sa Pilipinas ay ang mga bansang Malaysia, France, India, Canada at Singapore, habang idinagdag naman ni Aguilar sa hiwalay nating panayam ang bansang Germany. Matatandaang sa 43rd ASEAN Summit, nagkaroon ng informal trilateral meeting ang Japan, US at Pilipinas kung saan natalakay ang sitwasyon sa South China Sea.
Meron nang na-mention ng mga bansa na inaprubahan si Presidente at I think it happened during the closing of one of the exercises we had with the Australian Defense Force. So aside from US, meron tayo sa Australian. Then we have also Japan na talagang gustong-gusto na mas agresibo pa sa atin yata na magkaroon ng patrol dyan sa West Philippine Sea, including South China Sea. And then we have Germany, France, and many other like-minded nations.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.